Grabe po kung paano nila laitin ang Panginoong Hesus.
Madonna on the cross. P. Diddy on the cross. Nas on the cross. DaBaby on the cross.
Ipapakita nila na wala silang sinisino at wala kahit isa na makakapigil sa gusto nilang gawin. Ito man ay maging masama sa harapan ng Diyos. We need to expose the deceiving spirit and attack of Antichrist. Kailangan maipakita natin at ma-share po natin mga kapatid kung ano ba yung taktika ng kaaway o ng espiritu ng Antikristo na inilalaganap nila sa tao. Kaya maraming nadideceive. Kailangan makita po natin ito, maging aware tayo, be vigilant. Sapagkat ang demonyo ang nagtutulak sa tao upang pawalang katotohanan ang existence ng Diyos. Ganito na po yung nangyayari sa atin mga kapatid, sa mga sikat na tao, sa mga social media influencer, fame versus denying Jesus Christ as your Lord and Savior. Sa mga nakikita po nating cover songs, sa mga nako-compose, grabe na po yung pagka-antikristo. Grabe at pinapakita na nila kung paano nila lait-laitin at kung paano sila mamusong sa pangalan ng Panginoong Hesus. Kapalit po ng pagsikat at pagyaman, lalaitin ang pangalan ng Panginoong Hesus. Ganito na katindi yung nangyayari at nagaganap po sa atin. Ito na rin yung nakikita at na-encounter nating mga tao. Grabe po ang mga pagka-antikristo. Sa mga live concert, sobrang demonic. Ganun na din sa mga satanic parade. Grabe na po yung pamumusong nila sa pangalan ng Panginoong Hesus. Kung mapapansin nyo at papanoorin nyo yung mga video o yung mga balita na nangyayari po sa loob at labas ng bansa, grabe po kung paano nila laitin ang Panginoong Hesus.
Madonna on the cross. P. Diddy on the cross. Nas on the cross. DaBaby on the cross. Lil Dicky on the cross. Tupac on the cross. Lady Gaga with a nun outfit on that has an upside down cross. Katy Perry acting like she's burning in flames with a demon behind her with a cross on her chest.
Sobra na po mga kapatid at sukdulan na ang ginagawa at kasamaan ng tao na paglaban sa Panginoon. Hindi po lahat ng mga magagandang nangyayari sa atin, magagandang material na bagay na tanggap natin ay galing sa Diyos. Lalo na po kung napapalayo tayo sa Panginoon. Tandaan natin si Jesus o ang Panginoong Jesus po ay tinempt ng demonyo. Sinubok si Jesus ng manunokso sa Matthew chapter four verse three. Muli siyang dinala ng dyablo sa isang napakataas na bundok. Ipinakita sa kanya ang lahat ng paghahari sa sanlibutan at ang kaluwalhatian nito. Sinabi ng dyablo sa kanya, lahat ng mga bagay na iyon ay ibibigay ko sa iyo kung magpapatirapa ka at sasambahin ako. At pinanlaban niya ang salita ng Panginoon.
It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Inaagaw ng kaaway o ng demonyo ang pagsamba sa Diyos. At ano ang panukso niya? Ang karangyaan, ang kasikatan, at ang mga bagay na nandito sa mundo. Ito ay paalala sa atin mga kapatid na makamit man natin ang yaman sa mundong ito, kung mapapahamak rin lang ang kaluluwa natin, wala ring silbi ito. Ito ay malinaw na pandaraya ng kaaway sa mga tao. Kailangan ma-expose ito kasi dadayain ng demonyo ang mga tao sa lahat ng uri ng pagnanasa sa mundong ito. Lalo na kapag dumadaan sa pagsubok at nanghihina ang tao. Ganun katalino at katukso ang kaaway. Paglabag, paggawa ng mali at kasalanan, pag-iinsulto sa Diyos, ang lahat ng nakikita na natin sa mga hindi lumalakad sa kalooban ng Diyos at nagiging normal na ang ginagawa nila. Ganito na rin ang iniimpluwensya nila sa mga kabataan at sa mga susunod na henerasyon. Ganito dinadaya ng kaaway ang tao, paglaban sa Diyos, pag-insulto sa Diyos at panlalait.